Up everyone, good morning. Sayo kay tan na diri sa Lamakan. Tungod kay the earlier the better. Uy. So nako diri nagsipsip na pud sa semento. No. Ato rin siyang hinahinayan para exercise na pod. So sayo kay sa buntag gipaningot na ta. Look at me, ma'am. Huy. Pagtunakog ako rang maoy pinaka sayo, pero nanadapoy sayo sayo nanay nag kuan oh. Nanay nagsayo pod og ani og humay. <laughs> So diri sa bukid, sayo kay magmata ang mga tao, sayo kay manikay sikay, sayo pa lang gi paningot na, sayo pa lang nanaslamakan, sayo pa lang naguna na, sayo pa lang nag-ani na, sayo pa lang nangumpay na. Nakahuman ako og usa ka kahon, taas jud siya. Dayon usag tunga ra tungod kay mupaway na ta, kinahanglan mag-reserve tag energy for the whole day. Huy, may reservation of energy. So karon daghang nangutana kung sa kunong binhi ani akong humay. <laughs> Kay ngano kunong daghang tag-as niya magba na akong gitubag nila mo na siya humay nga up and down. Huy, <laughs> naday humay nga up and down, mo ni humay nga 2 in 1. Pero kan bitaw no, sa tinuod bitaw no, kini akong kuan binhi nga gikuha, wala ko kabalo unsa ni siyang binhi, wala ko kabalo unsay pangalan gani ani. Ako ra ni siyang gi ilisan no. Dayon ditso ra pugtanom, and then wala ko nag-expect nga ani day kadaghan ang iyang mga apps. <laughs> Ay, kadaghan iyang mga apps. Amo ni gitawag namo diri o saak. Kining humay nga nitulbong tag-as siya kumpara sa mga kadaghanan, mo ni siya gitawag og saak diri sa moa. So kini akong humay nagsimbolo ni siya. Oh, it symbolizes our life. We have ups and downs, na ay pobre na ay dato, life is unfair. Ana ra gud na, dili man sa tanang panahon nga kuan ta nata sa kalisod, naa ta sa kasayon. Kining saak mo ni siya down ni nato, mo ni mga downfall nato, mo ni mga mistakes nato, mao ni kapait nga atong gibati, kalungkutan. Huy, mayroong ganun. <laughs> So yun na rin siya, ikuan na nato na siya, <laughs> ikuan na nato na siya i-reflect sa atong life ba. Usahay Natay mahimo nga mga sayop. Ni ang sayop mauna siya maoy dali nga ma-remember sa mga tao. Kato pareha sa humay nga saak. Ang saak mo'y daling nakita sa mga tao. Uy, daghan kay kayong saak. Kung ikaw makahimo kag mistake, ang unang ma-remember sa mga is kanang imong sayop nga na buhat. Di ba? Tinuod man, di ba? Despite of all your good doings, uy, good doings. So kung naa kay nabuhat nga sayop mo na siya unang ma-remember sa mga tao. So pareha aning kuan, humay nato diri. So una jung makita ang mga saak kay mo may nitulbong og una. No? Na pareha ning mga saak, kining mga saak mo'y unang buwagon, unang madaot. So sa kinabuhi, kanang atong mga binuhatan nga dili maayo, maunay nagdala og dimalas. Huy, dimalas gyud. Mo na nagdala og daot pa. Correct ra na siya. Tungod kay mas daghan ang mga maayo nating binuhatan, no? So pare aning humay na pod, mas daghan ang mga dili saak, and then at the end of the day mao ni siya makita sa mga tao. Ah, okay. Sa akon siya, pero nindot pod ang humay. Pero ang nindot gyud unta sa humay, walay saak. Sa kinabuhi pod, ang nindot pod, wala tay kumbaga i-minimize nato ang mga wrongdoings para nindot siya lang tao. Ana ra gud na, ana ra gud na, mga badi.